Hi, today is June twenty-eight, twenty twenty-four. Oh, time is seven twenty-seven, twenty-nine p m So, nandito kami ngayon sa ano, nag-attend yung mga madam, may bunyagan dito. So, nagbantay ako sa mga bata. Naglalaro sila dito. Evening na. Yan. Gabi dito ang labasan nila. Kasi ang init dito pag tanghali or umaga. Sobrang init. Singaw ng hangin, sobra talaga. Kaya gabi ang ano talaga dito pag may okasyon gabi, may kainan gabi sa labas. Swimming pool na walang tubig, empty, walang laman. May swing. <laughs> Sarap magsakay dyan. Pang bata lang yan. Slide, slide. Dilim na dito. Gabing gabi na, nine p m in the evening. Mga bata busy. Na sila dito sa playground, naglalaro. Kaya start pa lang ng bunyag. Doon yung mga madam sa loob. Nasa good evening. Yeah. Mm. I'm here. Sa playground.